So, ayun. So, what's up, mga kabsat nga naurat? Adda pay man ti wawaigan tattan ag-fishing hunter. Hindi tayo iti pinya tayo ng mga kaurat. Nagpintas ko. Meron na pagpipilikan. Iti kakadwa tayo. Tayo nga irugi. Nga muna kay kanuyat ti sigay. O, parang kumaldo na eh. Grabe na pintas tayo. Kahit nga pagpipilikan.
Semakin
Ayun, itamuyat na sa di sigay. Kasama ko tablaan. Parang ano, di, ano, sila. Ini Boy Kuryente. <laughs> Nagabungo rupa na, baka ngumisit ka na, oh. Kadyo. <laughs> Ayun. Tadan, kitadan. Tabugan nyo! <laughs> Okay, so ayun. Datay tayo ti maikatlo nga nangipakatan iti sigay, ta iti baba. Tay. Awan ti nalam eh. Kung ako binidyon ta, kababain mo, di ba? <laughs> Why, tito yo. Maikatlo nga ikuan ti sigay. Okay. Kasla pumaldo tayo sa, oh. Oh, karpa. Ayun pa, ano jay? Sangatin tayo ti kuan. Sigay. Ate, peneno ka na eh. Grabe. Humilda. Ikaw, ito na, ito sini, ikaw na. Yan, yan. Mga bonus, sayang. Yun. Okay, alright. Awan. Ayun. Ayun, oh.
Ayun, oh, paldo, oh. Ayun, oh, nabaltot, oh.
Ayun.
Sobrang init na, oh.
<laughs> Oh. Oh, di ba? Ayun, oh. <laughs> Oh, paldo tayo, paldo. Ikatlo nga pa. Paldo ti sigay. Sila yung tingato na, di ba na di nagrugyan mi niya. Okay, alright. Tangay. Taigid. Awan.
Paldo.
Ayun, oh. Sigurado man. Ang malate. Kagatoy, maunod to pa, matay. Ito, yan na eh. Sa mo paras na yung pag nangikkat na. Ayun, oh. Ganas pa nakaintar na nga ikatin na eh. Tilapia. Oh, gina. Nakdakkel aja tatta nakabulos ya.
Oh, kapay dyan nga to. Oh. Nakachamba tayo manen. Pero di mitoy, dumanon kami to dyan. Di kwa. Nagirugyan mi man idi. Di nakalabas. Grabe, nagmayat talaga. Maka-swimming-swimming ka, maka-meming ka. Adda pay sidam. Gasing nga idat. Oh. <laughs> Ate Penny. Oh, ayan. <laughs> Yan, oh. Nagmayat, eh. Di pa yan, pinatabuga kami diay, ah. Yan, kaya tumulong tayo nga agikatay. Anay, ditan sa mga kabailan, hindi maikkat ti kinatunan. Isang hey naman dyan! Yay! <laughs> Ano pa yan? Muntikan pang nakadulos, George. So, ayun. Medyo pumaldo tayo, guys. Mga dito. Sarap mo ito, eh. Pwede na tayo yung banda. Ayun, oh. Oh. Dami. Pinala niya banda. Pati man di sa rumi. Paano ati kargana? May kuryente, lalay ng tao, pinalam. Nagmet. Nagpintas na natin pagpiknikan ko nga nino ba? Kasi biglaan yan. Oh. Piknik ka to, gala kasi kayo. Ay, nawaw. So, ayun. Oh, ituno tayo ti sigay tayo, tanay, aldaw, ay. Kailangan nga mangan ta mag-tao. Okay, alright. Libreng ulam. Hey, boy. Go. Grabe. Okay na po yan. Alay. Ala.
Like ko din, Biglang na lang. Bye, kaurat. Kasi pinanang bago. Ano, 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 bakit ka? Bakit may dayan? Yan, tapi may buti na, buti na. Di ba, sanggar magtago na. Ano, malpas ti pangan. Palpati rumain. Turugan mo, ah. Grabe lang tayo mabsog na turog. So, ayun. Nakadanon kami ti kuan, batog mi. Alas 7, alas 8 ta ti nangrugi kami ti capirpiriwan, nakadanon kami ti Cauacan alas 4. Bassit ti naala ta, kua. Adda met gayam ti sinaruno mi nga agtabtabukol. <laughs> Ay, kita ta, awiden, kaurat, ta intay lutuen, ay, intay pangsida ken pampulots. Okay, alright, let's go. Atoy la ti naala mi, kaurat. Pangpulutan, pangsida. Adda pay ti kiwe na. Okay. Inabak da ka manen.
Ako, mata sigay maun.
Sigay da met.
Adun sapa mo ti pulutan yo.